Nagpasalamat sa mga blessings sa 2024, Paulo ligwak kay Kim. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Kim Chiu ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng biyayang natanggap niya ngayong 2024. With her signature smile, nag-reflect si Kimmy sa tahimik at maganda niyang tahanan na tila simbolo ng kapayapaan at tagumpay. "Home, where the heart is," panimula ni Kim sa kanyang post. Sinabi rin niyang sobra-sobra ang pasasalamat niya para sa taon, at pinanghahawakan niya ang bawat sandali habang papalapit ang pagtatapos ng 2024. "Beyond grateful for the blessings of 2024. This year has been a gift, and I'm holding on to every moment as it draws to a close," dagdag niya. Nagbigay pa siya ng toast para sa kasalukuyan at sa mga darating na taon. "Here's to cherishing the present and welcoming what's next with open hearts. Merry Christmas." Pagtatapos niya, kasama ang pagbati sa lahat. Sa comment section, nag-iwan ng sweet message ang kaibigang si Garlic Garcia. "2024 na was a banner year for Kimmy, and she deserves all the blessings." Pero syempre, hindi nakalusot sa mga fanny ang tanong, nasaan si Paulo Avelino? Matapos ang ilang public kilig moments ng dalawa nitong taon, marami ang nagtaka kung bakit walang banggit si Kim tungkol kay Paulo. Baka naman daw may private exchange ng pagbati ang dalawa, sabi ng ilang fans. Parang ligwak si Paulo, ha? Pero kahit walang Paulo update, ramdam ng lahat ang genuine happiness ni Kim. Tunay na isang taon na puno ng blessings, hard work, at pagmamahal ang 2024 para sa Chinita Princess.